Yun oh. Yun. Huli siya mga kanayatar na. Maliit na tilapia pa. Medyo malaki to. Tinakbo niya agad eh. Hello mga kanayatar na. Today is ang ating video ngayon ay mag-fishing tayo. So, manghuhuli tayo ng tilapiyang dagat. Dito sa mga jackstone na to, doon tayo pupunta para maghagis ng pang-fishing natin. Marami kasing tilapiyang dagat dyan. So, sana makahuli tayo ng tilapiyang dagat para makita nyo yung parang tilapia rin siya dito sa Japan. Pero hindi gaano siyang binibenta sa mga supermarket kasi wala gaano kumakain. So tayo Pilipino ay mahilig tayo sa tilapia. Tilapiyang sariwa.
Oh no!
Natin kung ito yung fishing guys na buwis buhay sa dadaanan natin. Grabe. Ang hirap nitong daanan. Hindi natin alam kung saan tayo dadaan. Lulusot. At siyempre guys, ituturo ko sa inyo yung paano hulihin yung tilapiyang dagat. Totally marami to dito eh, sa mga bato-bato na to sa tabi. Kasi wala gaanong nanghuhuli nito. O may nanghuhuli man, ay mga Pilipino lang din, tapos pinipili yung malalaki. Tayo ay wala tayong patatawarin. Maliit man o malaki, huhulihin natin. Ay, ituloy. Butete pagka ganun. Yun. Tinuloy na. Tilapia na maliit. Halos pare-pare yung size. Ah. Yun. Mix, mix. Lagyan natin ng alamang para mas lalapit sila pagka may alamang.
Yun oh. Yun. Huli siya mga kanayater na. Kaso maliit. Maliit na tilapia pa. Pero pwede na to. Kahit maliit pwede na siya. Pwedeng pwede na. Ayun oh, medyo nakakarami na tayo mga kanayater na. Kanina nakahuli tayo ng medyo malaki. Kaya lang hindi natin na capture sa ating video kasi nalobat. Yun, nilubog na. Fish on mga kanayater na. Medyo lumaki na rin siya. Medyo malaki-laki na siya. Tuloy mo. Yun, huli siya mga kanayater na. Tilapia. Yan, medyo malaki na siya mga kanayater na oh. Medyo malaki na yung tilapia. Yan oh. Bilis. Ang bilis ma yung pain natin. Baka nasa ilalim yung malalaki. O, laliman natin kaunti. I-adjust lang natin tong ating stopper. Lalaliman natin kaunti. Ah, laliman pa natin yung ating stopper. Kasi minsan yung nasa ibabaw yun yung maliliit. Yung malalaki nasa ilalim. So, laliman natin. Kasi masyado matakaw yung mga maliliit eh. Sa ibabaw pa lang sinasalubong na agad yung mga ganitong pinangahagis natin.
Yan, diretso mo. Eh, diretso mo ng lubog. Yun, dali siya mga kanayater na. Ayan oh. Medyo maliit pa. Oh my God. Medyo maliit pa. Oh, nilunok. Nilunok niya. Oh my God. Ulan yata ng malakas. Oh, wag naman sana. <clears throat> Nilunok. Ang bilis matanggal. Ano kayang technique nito? So, sobrang lambot ng hipon. Ayan oh, ang dami sana mga kanayater na oh. Kaya lang maliliit eh. Yun, tinakbo. Oh, malaki to mga kanayater na. Medyo malaki to. Tinakbo niya agad eh. Ayun oh. Medyo malaki ang huli natin ngayon. Medyo malaking tilapia. Ayan, mga kanayater na oh. So mayroon pa talagang mas malaki nito. Mayroon pang mas malaki nito. Hindi pa natin natsatsambahan yung mas malaki niyan. Maganda kasi pagka mas malaki niyan eh. Talagang lunok nila agad. Eh, lubog ng husto oh. Talagang inuutay-utay lang yung pain natin. Ayan oh. My God. Wala na to pagka ganun. Oh, ang bilis, diba? Siguro kung matibay lang yung pagkakatali, ay pagkakatali, pagkakakapit nitong pain natin, yung hindi agad siya natatanggal. Marami tayong mahuhuli. Kaya lang kasi ang bilis matanggal eh. Yung maliliit yun, tatakaw niya no.
Yun, tinakbo na. Yun. Ay, butiti. Bastos na butiti ito. Bastos kang butiti ka. Hindi ikaw ang hinuhuli ko. Bakit ikaw ang kumain? Tilapiyang malalaki. Tilapiyang malalaki na sariwa ang hinuhuli ko. Yun ang gusto kong hulihin. Yun, katulad yan, nilubog na agad. Yun. Ganito ang gusto kong hulihin. Tilapia. Kaso maliliit pa. Aray. Mukhang matinik. Butiti ata to ah. Ayun no. Kaso ang liit pa ng tilapia. Nilunok na naman. Nilunok na naman ang ating hook. Yun. Paano siya? Umuulan na mga kanayater na. So, hindi maganda.
Hindi maganda ang panahon. Pero wag naman sanang lumakas. Wag naman sanang lumakas at mababasa ako. Mababasa si Nayatirna. Oh, botete yun, nilubog. Ayun, nilubog. Botete, pagka ganon. Botete nga. Botete. Pagka ganon. Ang liit. Wow. Lumalakas na yung ulan. Ah, bastos. Hmm. Ayaw pa magpasabit. Hmm. Hmm. Yan, sige. Talon-talon pa para makawala ka. Bastos na botete. Yun oh, nilubog agad oh. Hmm, huli ka. Huli ka, balbon. Nilubog agad. Tilapia. Sariwa. Ang sarap ng tilapia mo, bebe. Ang sarap ng tilapia mo, bebe. Sariwa, sariwa ang tilapia mo. Ang sarap kainin ng tilapia mo. Oh. Ang sarap kainin ng tilapia mo, bebe. Yun oh. Parang ang dami na. Parang ang dami ng tilapia na yan ah. Sarap ng tilapia mo, bebe. Ilubog mo, bebe. Ilubog mo. Kung hindi tilapia, botete. Ilubog mo. Wala nang pain, bebe.
Ito yung huli natin guys, oh. Yung tilapiyang dagat. Ayan. So, dalawang piraso lang ata yung malaki dyan. Karamihan ay maliliit. Ayan, buhay pa. Matatag din to eh. Matagal din mamatay. Para ding tilapiyang tabang. Ayan, medyo nakarami siguro mga kwan siguro to, mga fifteen piraso. Ayan guys.